Tikman po natin tong biniling saging con yelo. Ayan po. Tikman po natin. Sa sobrang init po, eh, subukan po natin tong saging con yelo. Meron po siyang yelo, gatas, at saka saging sa ilalim. Tikman po natin kung ano lasa niya. Sa sobrang init po ngayon, ayan po, ang dali po matunaw ng ano, ng yelo. Grabe po, ang init ngayon. Ito po, tikman po natin. Okay naman po. Siyempre, masarap. Pag mainit ngayon. Sarap po. Saging con yelo. Ayan po. Malasa naman po. Tsaka masarap. Share, like, and subscribe.